Sabi sa Exodo 20 Kabanata 12, "Igalang mo ang iyong ama at ina, upang humaba ang iyong buhay sa lupaing ibinibigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos." Isang utos na tila simple, pero minsan mahirap isabuhay. Hindi lahat ay lumaking may malapit na ugnayan sa magulang. Hindi lahat ay lumaking buo ang pamilya. At hindi rin lahat ay may masayang alaala ng pagkabata. Pero ang utos ay malinaw. Hindi ito nakabase sa pagiging perpekto ng ating magulang. Ito'y utos ng Diyos sa atin. Igalang ang taong ginamit niya para bigyan tayo ng buhay. Sa panalanging ito, hinihingi natin hindi ang perpektong pamilya, kundi ang pusong marunong gumalang, kahit mahirap, kahit masakit, kahit hindi perpekto. Ngayon, manalangin tayo. Panginoon, salamat sa biyaya ng buhay. At salamat sa mga ginamit mong daluyan ng biyayang ito, ang aking ama at ina. Panginoon, alam mo ang buong kwento ko. Alam mo kung paano ako pinalaki. Alam mo ang lahat ng alaala, ang magaganda, at pati na rin ang mga masakit. Kaya ngayon, lumalapit akong may buong pag-amin. Hindi madali ang gumalang kung may sugat. Pero alam kong ang iyong utos ay hindi nakabase sa damdamin. Ito'y nakabase sa pagsunod. Sa pagtitiwala na ikaw ang Diyos na hindi nagkakamali, kahit sa gitna ng mga taong may pagkukulang. Panginoon, kung ang magulang ko ay hindi naging mapagmahal, o hindi naging palaging naroon, o hindi nakapagbigay ng gabay, o hindi nakapagparamdam ng suporta, turuan mo akong magpatawad, hindi para burahin ang sakit, kundi para huwag na akong manatili sa hinanakit. Turuan mo akong gumalang, hindi dahil sila ay karapat-dapat sa mata ng mundo, kundi dahil ikaw ang nagsabi, "Igalang mo ang iyong ama at ina." Panginoon, kung ako man ay lumaking may buo at mapagmahal na magulang, turuan mo akong huwag balewalain ang presensya nila. Na sa gitna ng abala, matuto akong magparamdam, magtanong kung kumusta sila, mag-abot ng pasasalamat, at magpatawad kung sakaling may tampo sa puso. Tulungan mo akong maging anak na hindi pabigla-bigla sa salita, maging anak na hindi bastos sa harap ng problema, maging anak na may respeto kahit hindi sang-ayon, maging anak na marunong magpatawad kahit hindi humingi ng tawad.
Panginoon, kung sila man ay malayo, turuan mo akong mag-abot ng pagmamahal kahit distansya ang pagitan. Turuan mo akong magbigay kahit hindi hinihingi, magsalita kahit mahirap, at tumahimik kapag wala nang maidudulot na mabuti ang pagtatalo. At kung wala na sila sa mundo, turuan mo akong igalang ang alaala nila sa pamamagitan ng buhay kong may dangal. Buhay kong may pananampalataya, buhay kong nagpapatawad sa sarili, at buhay kong ginagamit sa iyong kaluwalhatian. Panginoon, linisin mo ang puso kong puno pa rin ng tanong. Bakit ganto sila? Bakit hindi nila nagawa ito? Bakit hindi nila naibigay iyon? Turuan mo akong palitan ang bakit ng salamat. Salamat dahil kahit hindi kumpleto ang mga alaala, narito pa rin ako. Buhay, humihinga, at may pagkakataong magbagong buhay. Turuan mo akong maging masunurin ng may kababaang loob. Maging magalang kahit may sugat. Maging mapagpatawad kahit mahirap. At maging anak na laging nakatingin sa iyo. Ayokong maging anak na mapagmataas. Ayokong maging anak na walang pakialam. Ayokong maging anak na puro reklamo. Gusto kong maging anak na marunong magbigay, marunong magtiis, marunong magpakumbaba, at marunong magmahal kahit mahirap. At kung ako man ay maging magulang balang araw, turuan mo akong huwag ulitin ang pagkukulang, na maging bukas sa pag-uusap, na maging magulang na hindi perpekto pero totoo, na maging salamin ng iyong awa at habag. Panginoon, turuan mo akong igalang ang iyong disenyo sa pamilya. Kahit ako'y mas matalino sa aking magulang, o mas matagumpay, o mas maalam sa paningin ng mundo, turuan mo akong gumalang. At kung ako man ay may bitbit na luha, na galing sa sugat ng pagiging anak, yakapin mo ako, Panginoon. Sabihin mo sa akin na sapat ka, na hindi ko kailangang hanapin sa tao ang pagmamahal na buo mong ibinibigay. Ito ang panalangin ng isang anak na gustong magpakumbaba, anak na gustong matutong magmahal muli, anak na gustong maging karapat-dapat, hindi sa perpektong pamilya, kundi sa iyong paningin, sa pangalan ni Jesus. Amen. I-type mo lang amen sa comments kung ito rin ang panalangin mo sa araw na ito.